Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, Happy Easter po sa inyong lahat. Maligayang Pasko ng muling pagkabuhay. Paborito ko po yung ebanghelyong binasa noong isang linggo sa mismong araw po ng muling pagkabuhay ni Jesus. Ani San Juan, hango sina Pedro at Juan sa libingan ni Jesus noong linggong yon. Subalit, wala na roon si Jesus. Walang bangkay, walang tao sa libingan. Dahil si Jesus ay muli nang nabuhay. Ang libingan ay para sa mga patay, subalit si Jesus ay nasa piling na ng mga buhay. Yan po ang tugon ni Jesus sa mga Pariseo nung minsang tinanong siya ng mga ito tungkol sa Diyos. Anya, ang Diyos natin ay Diyos ng mga buhay at hindi ng mga patay. Mga kapamilya, marami po sa atin ay nakaranas na ng kamatayan. Siguro po mahal sa buhay na namayapa na. Marami rin ang namamatay sa kasalanan. Bisyo halimbawa. Mainam ang pagdadalamhati, pero huwag po nating patagalin ang lungkot sa ating buhay. Ibaon na ang mga namatay. Iwan ang dapat nang iwan at buksan ang puso at buhay sa bagong pag-asa, bagong liwanag. Sabayan natin si Jesus na muli nang nabuhay. Huwag manatili sa libingan dahil ang Diyos natin ay Diyos hindi ng mga patay, kundi ng mga buhay. Amen.